Sa Batangas, isang kweba na sinasabing pinagtaguan noon ng mga sundalong Hapon ang pinasok ng armadong grupo. Tinangay daw ng mga ito ang ilang mahalagang armas at kayamanan na itinago sa sinasabing kweba. Maaksyon si Dindo Flora, exclusive.
Nakakordon ngayon ang isang bahagi ng bundok kung saan itinatayo ang isang flour mill sa Barangay Balibaguhan, Mabini, Batangas. Habang pinapatagasin ng bulldozer ang lupa, bigla itong nahulog sa isang butas noong Biyernes. Ang butas, isa palang kuweba. Kwento ng source ng News 5 na nagtatrabaho sa ginagawang flour mill. Ilang armadong lalaki na makilalang tauhan ng dating politiko sa Batangas ang puwersahang pumasok sa lugar. Pinalabas nila ang mga trabahador at pinagkukuha umano ang laman ng kuweba. Bukod sa mga lumang baril, hindi umano nila makumpirma kung may mga alahas at ginto ring nakuha. Hindi nakita ng dating kapitan ng barangay na si Mang Rudy ang mga sinasabing armadong grupo. Pero hindi raw imposible na may mga makuhang kayamanan sa kuweba. Lalo't dati umano itong barracks ng mga Hapon.
May nasa crate, may nasa drum. Pero hindi mo naman masabi dahil wala naman nagbukas dyan kung ano ba yan. Kung yan baga naman eh kayamanan o mga paraphernalyas ng Hapon na iniwanan.
Pero ayon sa ilang trabahador ng flour mill na nakausap ng News 5, sadya daw itong hinukay.
Ah, malambot yung lupa.
Sinubukan ng News 5 na kunan ng pahayag ang management ng flour mill pero wala daw ang kanilang plant manager.
Meron na daw nagpunta dyan, may mga kumuha na nung kung ano yung nasa loob.
Tungkol po sa mga bagay na wala akong masasabi, sir. Pasensya na po.
Kinumpirma naman ng Mabini PNP ang butas sa lupa na nadiskubre sa loob ng ginagawang flour mill. Pero ayon sa mga otoridad, hindi raw ito kuweba.
Pagdating doon sa lugar, wala naman nakitang kuweba, kundi isang malaking butas lang. Lahat ng mga andon, yung mga project in charge engineer doon sa site, in-interview namin, kahit yung mga nag-ooperate ng mga backhoe at bulldozer, na wala naman daw nangaharas naman sa kanila.
Hindi man humarap sa kamera ang ilang empleyado ng flour mill dahil sa takot. Nais pa rin nilang maimbestiga ng kuweba at ang mga armadong kalalakihan. Umaaksyon, Dindo Flora, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.